Ginagamit ko ngayon is Magic. Ayan. Tulog pa yung mga kasama ko dito sa bahay dalanginan. Wala, ganito lang yung araw-araw. Mamaya magkakape na ako. Alas siyete ako nagigising ng umaga. Mamaya magbabasa na ako ng aklat ng isa sa buhay.
Five minutes later.
Ayan, fresh na ba? Yo, mga kapatid, magandang kaliwanagan. Yan, may mga aquarium po kami. Mga isda, yan. Gutom na gutom. Saan ba yung pagkain nila? Yun, oh. Dito po ako nagla-live mga kapatid. Ito. Lilibot ko kayo. Dito nagaganap yung pagpupuri kada Sabado mga kapatid dito. Tas madaming mga tao dyan. Bukas madaming pagpupuri po. Madami po kami. Ito naman yung ginagamit ko pag nagla-live. Ito. Yan, mga upuan. Ito din. Yan. Sa pagta-type ng aklat ng isa sa buhay, magandang kaliwanagan. Ayun, may nakatulog pa. Dito po ako sa Aurora Province. Kung napapansin nyo po, wala po ako sa aming bahay. Aming bahay is po sa Quirino Province po mga kapatid. So yun mga kapatid. Ang totoong pangalan ko nga po pala is Romar. Romar Hipolito. Taga Quirino Province po ako. Naparito ako sa Quirino, ay sa Aurora Province para magsiwalat ng katotohanan ng aklat ng isa sa buhay. Yun po yung binabasa ko po araw-araw.
At sa mga ibang bansa na mga kapatid natin, nananalig at nananampalataya, magandang kaliwanagan po sa inyo lahat. So yun, magkape muna ako guys. Bye.
A few moments later.
Yun, magandang kaliwanagan mga kapatid. So yun, kagigising ko lang po. Maya-maya po, liligo na rin ako at ako'y magbabasa ng aklat ng isa sa buhay. Ayun, kape muna tayo mga kapatid. Magandang kaliwanagan ng pagbati mga kapatid, kasi yun po, hindi po masasambit ito ng may sanib o kung ano paman po. Ang magandang kaliwanagan po ay pabalutin po tayo ng kabal ng kaliwanagan. Liwanag na siyang babalot po sa atin. At dagsang biyaya. Yun, kape tayo. Nakapambahay pa ako. Ang totoong pangalan, Roma Repolito. Taga Quirino Province po ako talaga. Hindi po ako taga dito. Dito ako para makapag-aral. Hindi po Biblia ang gamit po namin, kundi ang aklat ng isa sa buhay. Yung aklat ng isa sa buhay na yon is nagmumula po sa kalangitan po. Na pumapanaog na po ang mga banal na presensya para magturan po sa atin. Habang nagsasalita po ako, nagkakape, maaari po ba? No? Bayan niyo po ako. Ayan. First time ko po mag-vlog mga kapatid. <laughs> Medyo nahihiya naman talaga ako, pero sabi nila, sa simula pa lang naman yan. Masasanay din po siguro. Ayun. Magandang kaliwanagan sa mga nanonood sa ibang bansa na nananalig at nananampalataya sa Ama sa Langit. Pwede po kayong mag-request ng mga ano, na mababasahin ko po. Sa abot ng aking makakaya, babasahan ko po kayo. Para malaman din po ninyo kung sino po ang unang inilikhang mortal hanggang sa dulo. Kasi po ang aklat ng isa sa buhay, wala pong katapusan, nagme-mensahe po sila. Ganun po.
Ganun po yun. Time check, alas siyete na po ng umaga. Bawat pagising po natin sa umaga, magdasal po tayo sa Ama sa Langit. Na protection po natin ito sa maghapon. Tatandaan po natin yan. Tapos lahat ng papasok sa ating katawang mortal, dadasalan din po. Tubig, dadasalan din po kahit candy pa yan. Dadasalan po natin. Para hindi makasingit ang mga maiitim. Ang itim na sinasabi namin ay yun po yung demonyo, diablo na sinasabi po. Pasensya na po, may kaldero. <laughs> Sige po, paalam na po mga kapatid.
A few moments later.
Ito yung mga kaganapan, mga kapatid. Ayan. Ito yung mga spiritual doctor na kasama po natin. Ayan. Ang B B C. Wala pong magpapagamot mga kapatid ngayon. Nag-aantay pa lamang po kami. Maya-maya, magbabasa po ng aklat ng Isa sa Buhay. Dito po kami nagbabasa mga kapatid. Ayan, yun. Ayan, yung buo ba? Medyo makalat. Magandang kaliwanagan mga kapatid. Ito po si kapatid Greenie, medyo busy po siya. Ang dami aklat ng Isa sa Buhay.
Amo pa'y basbasaan di Arkanghel ah. Hindi may sabasabali si Fana.
Oh.
Hmm.
Sige po. May mga walang date din doon. Yung mga ibang ano, nababasa ko dyan. Magandang kaliwanagan. Maulan ngayon.
A few moments later.
Ito po si Ganda. Ito naman po si Batman, mga kapatid. <laughs> Ayan o.
Ano ay lumuha at ako ay nasilayan, nasilayan noon kapatid, na noon sa akin ay tinuran kapatid, at ang sabi, ikaw na ay narito, gayon ako ay tulungan, tulungan sapagkat sa ating bayan ay napakarami, napakarami pa rin masasama at makasalanan.
Magandang kaliwanagan mga kapatid. Ito po, natutunghayan po natin ang ating kapatid na nagbabasa online. Ito naman po, nagsus- nagsusulat ng aklat ng Isa sa Buhay. Ito naman si Charmel Estopase, magandang kaliwanagan. Magbabasa rin po kami mga kapatid.
Ngunit sa akin pagdating kapatid, ako na Ako na ang siyang tumayong hari.
Ito po yung kasuotan namin na mahaba.
A few moments later.
Yun, magandang kaliwanagan mga kapatid.
Pinapaslang ang lahat ng mga mangangaral sa amin.
Nandun po yung aking kapatid. Nagbabahagi po siya online. Yan.
Sapagkat hindi nila nais na sila'y mapangaralan.
Ito po yung mga kasuotan namin mga kapatid na mahaba. Kasi ito ang pinagkaloob ng ating Ama sa Langit.
Mga makasalanan, kapatid, napakarami noon.
Magandang kaliwanagan po.
Ngunit nang nawala,
Magandang kaliwanagan mga kapatid. Nandito po kami ngayon. Magbabasa online upang iparating sa buong mundo sa YouTube channel po. Yan, magandang kaliwanagan po.
Five minutes later.
kung balikan at sakupin ang kaharian ni Haring David noon.
Magandang kaliwanagan po mga kapatid. Please like, share, and subscribe to the Spiritual Doctor Jiro to be updated on our daily videos.
Ngunit hindi na, kapatid, hindi na natuloy na sakupin sapagkat wala na sa
Thank you!